Magandang araw mga kaibigan! Welcome to Alice Obera Vlog. Ah, pakita ko ngayon guys mga ah, twenty-four K gold na necklace. Necklace twenty-four K gold at yung pendant. Ah, yung necklace niya is point fifty-six grams. Ah, yung pendant is point two nine. Mga lightweight. Lightweight ito guys. Ah, kumbaga ano, magaan. Magaan siya. Ah, ito naman guys is cross pendant. Necklace, may pendant with Jesus Christ na nakaukit. Ah, may iba namang pendant guys na ah, plain. So, kung gusto mo yung may nakaukit na Jesus Christ or yung plain, ah, mayroon ako dito. So, mayroon din naman ah, heart design. Ah, may earring siya.
Ah, mayroon pala guys ito. Ah, hikaw. Hikaw. Ah, na pwede siya dito sa pendant na cross. Ah, di ba guys, yung nauna, nauna kong video, may bilog tayong hikaw at pendant. Ah, itong necklace, kung gusto, ah, itong pendant, kung gusto mo lang ng medyo um, lightweight, ah, ito pwede ito dito i ilagay. Itong pendant mo, pwede dito sa necklace. Ah, pwede din naman sa sa necklace na makapal. Pwede din sa necklace na manipis. Okay guys. Thank you. Please like and subscribe Alice Obera Vlog. Thank you. Bye. Hi guys. Ah, nandito tayo ngayon sa Hot Pot Shabu-Shabu dito sa Tansi. Ah, daming tao. Pero mabilis lang dito ang pila. Hi, Leng. <laughs> Ayun na guys, nandito na kami. Naka, ano na ng table. Yan, dito kami order. Daming tao. Kami lang dalawa guys. Ang anak ko may lakad na pala. Yan. Ito guys, one ninety.
还缺人吗？
one ninety ang isa. Ah, ah, so ito yung order mo is one ninety. Ah, free yung lahat ng mga ano nandoon. Ah, may ice cream, may yan, ah, may drinks.
Yummy na siya guys pag naluto.
你要冒出来了。
Ayan guys, ito libre yan. Unlimited. Hanggat gusto mo ng ice cream. Ay, wala na yung popcorn. Ayan guys. Ay, wala na yung gusto kong popcorn. Ah, guys, pauwi na kami. Balik ulit sa paglalakad. Ito, dadaanan namin. <clears throat> Ito yung net. Nandoon yung Watson. Dito naman yung ah, Starbucks. Ayan, guys, oh, lumiko na kami.
那个。
Ito na yung papunta ng train station. Ah.